Po, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Jhyd Mix Vlog. So nandito po tayo sa bundok po ng Zone 5, Biga, Lugait, Misamis Oriental. So nakikita naman po natin na bundok po dito. Ayan po, meron po tayong bibisitahin dito at nakakaawa po na pamilya. At ito po ay sila Dio family. Ayan. So bibigyan po natin ng advocacy ni Sir Eduardo de la Cruz na magbigay po ng bigas sa ating kapwa Pilipino. Okay. Opo. So may muntag. Ako day ang kuan kanang si Jhyd Mix Vlog as usa ka content creator. Gatag og bugas na inyo anay ipatod bagikan sa Canada. So maghatag mi og bugas kay mo man ang advocacy niya nga maghatag og bugas ato yung siga tao. Okay. So tara kuya, ang inyong kuan gikan kini kay Sir Eduardo de la Cruz. Ato silang pasalamatan sa ilang gihatag na blessings para sa tuwa.
Maraming salamat sa bigas na binigay ni Sir Eduardo de la Cruz.
Eduardo.
Maraming maraming salamat po.
So, ayan, thank you so much. Sana po, lagi po kayong sumusuporta, Sir De La Cruz, sa ating mga kapwa Pilipino. Ayan, thank you. So, diri ra ko, pwede ra ko mo tukong diri. Eh, ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So, sobrang liit po ng bahay nila. So, yung bahay nila parang ano lang talaga, kubo lang talaga. Simple lang po talaga. Kasi nakatira po sila dito sa Zone 5, bundok na po ito. So, ayan po, kinaya po natin basta sa ating kapwa Pilipino. So, ayan, ya, unsa may imong kuan? Kuan nimo, pangalan nimo?
Ako si Toto Sabayli na nakasawa dito, nandito ako. Yung sa pamilya sa asawa ko, yung kwan, Dio, apelyido.
Si ate, sa may pangalan nimo te?
Si Christine.
Ah, Christine.
Oh. Dio.
So kani imong mga anak, kani si Bibi, kinsa may mga pangalan ni?
Kani magulang ko anak si Migris.
Ah, ni Grace.
Oh,
Kani si Bibi isa,
ito si Ginto.
Si Migris at saka si Ginto. Ah, sada kay mga pangalan, no?
Oh. Oh.
So karon ya mangutana lang ko unsay may panginabuhi nimo karon?
Ngayon, mahirap mo naman ako magsaka ng lubi. Sana nagsasaka ako kayo na nagkuha lang ako ng mga tabi-tabi pag saka may magbunot ng lub niyog, saka yung mag-uling, yan na pala ang kuan ko. At sa iligan ako magsikad. Tatlong akong panghanap buhay.
Panganap buhay. Mag-uling ka, hindi magsikad, yung padyak.
Oh, oh, Oh.
Okay. So matagal na kayo dito?
Mga 5 lang taon kami.
5 years na.
Oh.
Sobra na.
Si ate, anong po, may ano ba siya? May problema ba siya?
Ah, si siya ano na sa maliit pa siya sana na Oh, yan na yan sa isip wala nawawala yung kanya.
May sakit ba siya or inborn na?
Yan ang parang na siya ng itawag nila ng special child pero hindi siya special child. Yung niya Nakaintindi pa siya.
Nakakaintindi pa din siya. So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So si ate po pala is parang special child po siya. Pero pag kinakausap mo siya, nakakaintindi naman po. Pero ano po talaga, may diferensya po talaga kasi nakikita naman po natin. Tapos si ate mahirapan pa siya magsalita. So ganyan, di siya masyado makapagbigkas na mas ano, maayos. So ang hanap buhay po ni tatay,
Magkuha ng niyog,
niyog, tapos mag ano, uling.
Uling. Wala, magsikat naman tayo sikat. Yan ang tatlo naman ng pag ano pag hanap buhay.
Pero sa pag-araw-araw nyo, nakakain naman kayo or minsan hindi?
Oo. Makakain kami yung meron bigas pero at saka mga pagkain talagang sarap masarap na ulam. Oh, yan ang kuha namin.
So yung problema niyo ulam.
Ulam.
So kailangan nilang konsumo talaga. Oo. Ito po is nandito lang po kami kasi team po namin na ano, kami po ay naglilingap po ng mga taong katulad niyo po na pamilya.
Oo.
So hinahanap po talaga namin yung mga ganyang tao. Kasi yan po talaga ang tinutulungan po namin. So yan po, nandito lang po kami para po meron po kasing mga tao na gustong ipaabot na hindi nila masabi sa social media. So nandito po kami, bali kami po yung instrumento para mapaabot po namin yung gusto niyo po sa ating kapwa Pilipino. So ayan po, nandito po tayo. Pwede po tayo humingi ng tulong po sa ating mga viewers.
Oo.
Ano po tayo, magsabi po tayo sa ating mga problema, mga gusto po natin para matulungan po nila tayo.
Oo.
Ayan. So, unsa may imong gusto nga ipaabot sa atong mga viewers? Ang gusto nato pagayon.
Ito, panghanap buhay namin, yan ang kuwan ko. Baka hindi naman ako makapumunta ng mga ibang lugar makatrabaho kasi yung bata ko maliliit pa. Ya, wala naman makatulong sa inay nila. Kailangan uwi jud ako, baka pumunta ako ng mga distansya ng parang Iligan, na uwi ako simana pagka walang tubig, walang kahoy. Yan ang problema ko. Ha.
Kailangan mo talaga umuwi kasi si ate, kailangan mo ding alagaan sila, tatlo.
Walang tubig, walang kahoy, at saka Oh, Maglalaba dito hapon. Ngayon wala pa na ako nag.
So ang ano mo talaga is dapat ba ano ka, ay hingi ka ng panganap buhay mo kahit dito ka lang. Ano ba?
Oo, gusto ko, pero maliit pa yung anak ko. Gusto ko sa ibang lugar magtrabaho ko, pero di naman mahirap man kaya maliit pa anak ko. Walang mga kuwan.
So ano talaga yung gusto mong hiling sa ating kapwa Pilipino? Unsa may mong gusto yun nga hiling na matabangan ta?
Kami mga kung mayroon kaming magkuan ng mga hayop tsaka baboy, magpakainin ng baboy, pagkalaki ibinta. Yan ang kuwan ko.
Baboyan.
Oo, yung kanding ano.
Oo, mga hayop. So yun na ano, alaga natin dito sa sa diri sa bukid,
Oh, alaga, oh, sa mga sa mga dalawa, isa, okay lang.
Kambing or baboy.
Oh, oh, yung bilang sa mga upat na kuan buwan na, wala na, malaki na. Yan ang, pero wala naman, mahirap sige mag ano ka ng vaccine mo, mahal na yata 3,000 at saka naitag 3,500 ah. Mahirap tayo maghanap ng pera.
Oh, ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So ang gusto po talaga nila Tatay Dio na pamilya na to is di po talaga niya maiwan-iwan yung pamilya niya. Lalo na po si ate at yung mga bata maliliit pa po. Kailangan po talaga niya na suportahan yung mag-ina. At gusto din niya po na kahit konting tulong po na panganap buhay, kahit dito lang po siya, mag-aalaga po daw siya ng mga biik. At ito po ay ibibenta niya po pag ito ay lumaki at yun po ay panganap buhay na po din nila. Sana po matulungan po natin sila sa kanilang hiling. And sa aking mga sponsors, sana po mabigyan po natin ng pansin ito. Ma'am Jocelyn Caballero, Sir Jun Abril, at si founder namin sa aming Team Walang Iwanan 2.0, si Ma'am Early Lunar. At sa aming founder din po sa Team Anabi, nag-sponsor po sa ating bigas, si Sir Eduardo de la Cruz. Sir, sana po matulungan po natin yung mga ganitong tao. So nakakaawa po talaga. So si ate, hindi po siya natin ma-interview na maayos kasi po hindi po siya makapagsalita.
Tanungin mo nga ang pangalan niya.
So pangalan niyo po ulit si
Christine.
Christine. Siya po daw si Christine.
Ilang taon na?
Ilang taon na? Ilan na yung edad?
Diri ka mo lang to sa camera para makita ka.
30.
30. 30. So ikaw, tay, pila mo?
48 na ako ngayon.
Ah, 48.
Ah.
So,
Ang birthday na ko
Bata pa si ate.
bata.
ngayon nga pista sa Iligan. Ngayon din.
Birthday mo ngayon?
Oh.
Ano, happy birthday, tatay.
<laughs> Happy birthday, tay.
<laughs>
So birthday mo pala ngayon.
So ayan po tay, so piyesta ngayon ng Iligan City, no? So birthday mo. So happy birthday talaga tay. So ayan po. So batiin po natin si tatay ng ano, sing po tayo ng happy birthday para naman masaya tayo dito.
Okay.
Sige, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Happy birthday, tatay!
Happy birthday, Tay. So, dahil birthday mo ngayon, so may bibigay po kami sa inyo. Ayan po, Tay. So, konting tulong po yan para paghanda niyo po sa birthday.
Salamat po.
Okay.
Thank you. So, ano?
Thank you. Pasalamat tayo.
Maraming salamat po ni si
Jhyd Mix Vlog.
Just Vlog, Judge Smith Vlog.
Guide, next na.
At saka si
So, Eduardo de la Cruz.
Eduardo de la Cruz,
Sa
Sa kanyang
salamat po
naghatag sa
bigas.
at saka sa nagbigay ng bigas at saka yung happy birthday ko, salamat po nakadating.
naghatag sa Okay. <laughs> Timing.
So, <clears throat>
So, timing pala tatay, no, na pumunta kami sa inyo. Hindi namin sukat akalain na birthday mo pala ngayon.
Ayun.
So, happy happy birthday talaga.
Number 29.
So, timing na timing talaga, no?
So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlogs, si birthday ni tatay. So may inabot po tayo na konting halaga para sa kanya para may panghanda naman siya. So ayan po, nagpapasalamat po talaga tayo sa ating mabubuting sponsor, lalo na po kay Sir Eduardo de la Cruz sa kanyang advocacy na magbigay ng bigas, at sa ating pong new sponsor po na si Ma'am Patsy Olson. Siya po kasi nagbigay sa amin ng pang ano namin, yung pang travel-travel namin, pang gasolina namin dito. Siya po yung nagpadala ng ating para sa ating travel na panggasolina. Ayan. Salamat talaga Ma'am Patsy Olson. And then sa ating founder na si Ma'am Early Lunar sa Team Walang Iwanan 2.0. Ayan po, maraming maraming salamat po. Sa sponsor natin si Sir Jun Abril and then si Ma'am Jocelyn Caballero. Ayan po, nagpapasalamat po talaga ako lagi sa inyo. So ayan po, wag po natin kalimutan i-follow ang ating grupo na Jhyd Mix Vlog. Ayan po, paki-follow na lang po. Maraming maraming salamat po. Sa ating YouTube channel po, Jhyd World Mix Vlog. So ayan, thank you po sa lahat sa suporta.
Once again, happy birthday, tatay!
Happy birthday!
Salamat po.
Thank you! So, papaalam na po tayo.
Bye-bye, bye-bye.
So,
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, ate. Bye-bye. Bye-bye.
thank you.
Bye. Oh, kawawa naman yung mga bata. Oh. So, mag-celebrate kayo ngayon ng birthday ng tatay nyo, ha. May pambili na kayo ng pagkain nyo.